Ay, maasim yan eh.
Oh, paano mo naman nalamang maasim? Uy, Mau, bili tayo ng halaman, Mau. Ayun, halaman. Oh.
Ayun.
Ayun na siya. Mau, halaman, Mau, doon.
Oo nga, teka lang. Ano ba? <laughs> Katawan ko.
Uy, ang asim yun. Ayoko na.
Ayoko na nga. Sabi ko nga sa kanya, ayoko na yun, asim.
Sabi ko, asan ang masarap doon? Di ko nga malasahan. Ay, ang cute. Ang liit naman ng fish.
あれもそうだったね。
Ayun na, maganda oh, sweet corn.
Tinatanggal mo din naman yung balat eh.
Kaya nga. Dagdag basura pa yan sa bahay. Bibili lang pala tayo ng mais, no? Ayun, oh. Magluto tayo ng swam.
これでも綺麗じゃん。これでも。
Pwede ba yun sa swam?
Oo.
Ayun.
Pwede, pwede. Gusto ko nga mag-swam eh.
Ayun, oh, pang swam.
Gold Rush.
ゴールドラッシュ。
Ha?
Ito mo, pang swam. Lagkitin.
これなら上で
Ato, si yasai de 作るから1個。Ano maganda kaya ate itong dilaw?
Hindi, yan pangkain natin yan. Yan pang ulam.
Hindi, ito daw pangkain. Ito daw matamis eh. Ito pang ulam.
Pwede.
Okay. Ganun din naman ah. Mahal, baka balot kasi mahal.
Hindi kasi marami daw siya. Ano to mo?
Yung shiso. Yung may umeboshi tapos nakababad, ito kasama niya. Pero maganda yun sa katawan.
Hindi, pwede ba yan sa mga munggo? Sa...
Ay hindi, mapait siya.
Ah, mapait. Ay, hindi pala pwede.
Pinapaasim.
Mura lang.
Ano, tani ipay ar. Nakatani ipay ar ipay.
Ang cute!
Bili tayo. Ang cute eh. Bibili tayo.
Bili ka. Wala naman akong dalang pera.
Ibig ko sabihin ako nga yun. Ang cute eh.
Ah, oh, sige.
Pwede naman to kainin ng ano eh.
O, ipakain mo kay ano, Kia. Sabi mo pampaputi.
Lahat ng pampaputi kakainin.
Ito medyo hinog na. Oh.
Mm-mm. Anong gagawin natin sa ganito karami? Papa, これどうやって食べるなんか美味しそう。
ピーマン。
うん。
ピーマンじゃない。ピーマン。
ピーマン。ほら。
何ですか？
野菜炒め。違う？違う？
Nawiwirduhan ako sa statue.
あ、根なしピーマン。種がない。
これ
この辺。
Ay, wala daw buto.
Ah! Ay, ang ganda. Eh, paano tayo magtatanim?
Paano natin itatanim kung walang buto?
Oo nga.
Okay lang, lalagay ko sa ano, Papa.
Seed.
O, sa o, papa.
Magmenudo ka.
Mm-mm.
Mo doon pa po.
Sa taas. Diyan ba sa loob?
Oo.
May hinahang siya na halaman.
Alin ba? Alin sabi mo? Yung halaman?
Hinahang. Yung hinahang.
Oo nga, isa natin yahang.
Kaya,
Itlog.
sana may kangkong pa. Grabe yung mga maliit.
Ayun yung violet na ano. Ito, oh, tomato.
Ito ni Rikia to eh, piniprito. Talong.
May kamatis pa tayo?
Meron pa.
Cherry?
Oo. Cherry saka hindi cherry, yung ganito kalaki. Binilan ko si Rikia.
Mm.
Prito tayong talong.
Oo, dapat yung maliliit.
Anong maliliit masarap?
Ito. Ay.
Laki.
Ito.
Ito lang.
Torta? Cauliflower, ano?
Broccoli.
Broccoli.
Kaso madilaw na siya. So, hindi na. Ay, may ganito pa tayo.
Baguio beans.
Eh, gusto ko ng sili.
Hmm. Uy.
<laughs> Gusto ko,
Dynamite. Dynamite. Di ba?
<laughs> anong gusto mo?
Pang dynamite.
Gusto ko ng sili pang sigang. <laughs>
Sigaw. Ang ganda nito, pang dynamite.
Sigang yan. Oh, oh, kangkong. So, when kangkong is life.
Oh, bili na, bili na. Ito pa. Ito konti.
Ano ito daw?
Bakit nag-isa na lang yan dyan?
Kaya nga may sinasabi siya.
Ano?
Sama mo.
Ito ano to? Parang nakikita ko lang ito sa paligid ng ano.
Bili tayo nito dalawa. Dalawang kangkong. Adobo natin.
Pwede. Yan na lang, yan na lang.
Isa, isa lang?
Isa lang.
Red na labanos. Zucchini. Saluyot.
Ah, saan?
Ito.
Pucha, bagoong na lang katapat nito.
Oo. Ay, no.
May nabubuhay pa lang saluyot dito. Ayan! Pamprito, oo.
Baby talong. Ano to? Talong ng unano.
Eto, saluyot.
Si nanay, nilalagyan niya lang ng mushroom tapos broth cubes. Kasi wala kaming bagoong isda eh.
Ah, oo. Mm.
Broth cubes, tapos mushroom.
Kumakain si Kea niyan? Hindi.
Ay, wag ka na umasa. Pero yung talong na ganito kaliit.
Ay, mushroom.
Wow, mushroom. Okay?
ステーキ。
Steaky, oh.
これ バター。
Ito, prito lang to.
Bata, bata yan.
Prito lang to isa tong torta.
こ れでかい方がいい、小さい方がいい。
Nakakatawa. Ay, eh yung mistisa yung talong. Oh.
Wala naman.
な
Ay, kala ko labanos eh.
Saan ka dyan?
小さい方がいいか、大きい方がいい。
Papa no sino quesadilla?
Wow!
Ito saluyot. Ano to? Rosemary.
Rosemary to? Ito parang tumubo to sa bahay ah.
Ano to?
Binubunot ko ah.
Talaga ba?
Oo. Tuturo ko sa'yo.
Uy, ano to?
Kalabasa.
ニンニクは、
Yung bawang, kuha ka ng bawang. Wala tayong...
Te, this is a kind of zucchini.
Ah, akala ko kalabasa.
UFO zucchini daw.
Puchang ina, galing sa ibang planeta.
Bawang. Oo, marami tayong bawang. Zucchini siya. Zucchini, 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 zucchini.
Uy, ginagawa ni Perdi dito.
Mm.
Tinatanggalan yung loob, nalagyan ng karne.
Ano to? Ano? Ano?
Piprituhin.
Piprito. Ganyan kaliit?
Oo, piprituhin lang yung hatiin sa gitna.
Oh.
Saka sasawsaw sa toyo na may kalamansi.
Tuyo ko naman. Ayaw mo ng puting talong.
Diba? Anong gagawin natin dito?
Hindi ko alam. Papa. Papa.
唐辛子だ。
Kung kayo.
Sinigang.
Kung nagsigang ka. Yan palang kangkong na.
Ay, hindi yan siguro maanghang.
Parang.
Crunchy, no?
Mm-mm.
Talong na lang tayo ng talong. Umiba naman tayo ng pwesto.
Anong klase? Oy, videohan mo ako ng klase ng talong.
Oh.
さっきのイメージいいね。
<laughs> Ito din, green ano din to, ite.
Ah.
Videohan mo ako.
Ah, sige.
これか。同じ。
Puting talong.
Mestiza, mestiza.
May tisang talong.
Negro.
すごい並んでる。
<laughs> Talong.
Negrong talong.
Oo.
Una ano?
Little talong. Talong ng unano. Mahabang talong.
<laughs> Iba't ibang variety ng talong.
Oh. Oh. Malaking talong.
Matabang talong.
Matabang talong. Di, parang gusto ko tikman tong maliit na talong.
Wow, parang pag nag-iba yung kulay, iba na yung talong, ganon.
Ang talong. Ba? Ano?
Pitit.
Petit na talong.
Petit na talong.
So, dahil hindi pa natin na-try ang tisay na talong, ito tayo sa dilaw.
Saan na, ano yan? Torta?
Yes. Tortang talong.
Ayan yan.
Sa Japan may saluyot.
Wow. Bahay kubo dito.
Kangkong.
May bahay kubo.
Kangkong.
Bahay kubo.
Bahay ko.
Uy, okra!
Okra.
Ayan.
Ano maganda?
Ay, yung maliliit.
Maliliit. Ayoko ng ganito. Baka may matigas na.
Hindi mo na makakain yan.
Ito.
Ayan, yan, yan. Ito pa, mas maliliit eh.
Ano maganda?
Sobrang liit na niya.
Ito?
Mm-hmm.
Masarap maliit, matamis pa eh, no?
O, tsaka malambot.
Mm.
Hindi kagaya ng malaki. Ano yan eh, iba blanch.
Parang dinengding na to.
Kaya nga eh, kulang na lang ano eh.
Kamote.
Mm.
Doon tayo, di ba?
Kamoteng hilaw. Paikot tayo. Nasaan na si ano? Wala naman siya pinipili.
Wala yun.
Tayo lang namimili.
Hindi, gusto niya lang daw to i-gawing steak. Pabili siya ng mushroom steak.
Steak? Steak?
Oo. Lalagay lang sa butter. May carrots pa ba yun?
Parang wala tayong carrots. Uy! Berdeng carrots.
Kakaibang carrots. Kaya ko pa yan.
Only in Japan. Diba? Onion. Ano to, malagkit?
Hindi. Ano lang na. Hindi.
Ayun, bili ka na ng carrots. Ano to, melon?
Oo, melon. Melon uri.
Hmm.
Uri daw.
Galing. Ang galing ko talaga. Ito, kakambar.
玉ねぎがなか ったんじゃ
Hindi.
Ay, hindi.
ないな。
No?
玉ねぎが。
Tamanegi.
Uy, namimiss ko na to mo. Oh. Puro kayo puting ano eh. Puro kayo puting ano eh. Mas maanghang to.
Paano kasi te, yung presyo nito, katumbas ng isang piraso lang nito.
Ay, ang mahal naman pala ng pula.
Ito oh, isa lang siya.
Oh, ito, mahal din.
Hindi naman, pero wala lang siyang balat. Ito na lang binili ko yung may balat.
Ah, okay. Patatas. Ito, patatas.
Di ba may patatas ko? Papa, oh, kamatis, kamatis, kamatis.
Uy, nandun sa kina ano. Kina Teresa.
Oo, tingnan mo 300 dito. Hingi ka lang dun, pwede daw humingi.
Kaya nga eh. Kukunin ko na lang.
Nani oh?
200円。
Nani sore? Ate, ate, ate ni, ate, ate ni kate ko.
Hmm. Ano yun?
何？
Bili ka nun.
Alin?
Ayun no, 200 lang daw.
え？
Kukuha ko?
200 dake?
200円。
Di ka lang bibigyan kitang pera.
Ay, bawal ba kumuha dun?
Hindi, iba yung bayaran. Iba yung bayaran dun.
Ano ba yun?
グラフ
Pwede.
ィック。
Pero, Papa!
Siya na lang bibili.
Ate, isyo ni, ate, isyo ni.
あ、
Ate, isyo ni, nani hoshi ka wakaranai.
両方一個ずつ買う。
Ah, okay.
Ano daw?
Bili ka daw dun, bili mo. Sama ka sa kanya.
Siya na lang bumili. Siya na lang bumili. Bibili na siya, oh.
Ano ba yun?
Hindi ko na alam.
Ay, sus.
Kaya nga gusto niya i-try.
Yung apple na yun, mabalahibo.
Bahay kubo na to.
Kaya nga eh. Kalabasa na lang ang kulang oh.
Talong. Kaya, walang kalabasa eh.
Tsaka kamote. Wala nga.
Dinengdeng na to.
Correct.
Dingding. Pwede din naman to ilagay sa dinengding.
Pwede.
Yung green nga lang.
Oo, wag yung light.
Huwag yung red. Pang ano ko to, magkaldereta ako dito sa red.
<laughs> Magkakaldereta ka. Tsaka menudo.
Menudo.
At apertada, mechado. <laughs> Dahil lang sa seedless na ano.
Sa fitness na.
Dahil lang.
Sa